Ito na po yung mga winner.
Live kanina. Kung sino po yung mananalo dito, is yun po yung meron pang merienda para bukas na one hundred pesos. So, umpisa na natin. Unang nanalo, si Fuentes Cesar. Cesar. So, siya po yung unang nanalo. Screenshot natin. Then, balik tayo. Start ulit para sa pangalawa. So, marami nag-comment to, seventy-one. Po yung number two. Si Daniel Siraon, number two. Number three. Number three, si Liza Caparino. <laughs> Number four, si Feli Benitez. Number five, si Liza Caparino. So, thank you very much sa lahat po ng winners sa ating merienda. Paki-P M po ako at ibigay ang inyong full name at eksaktong GCash number. Huwag po kayo magkakamali sa inyong GCash number dahil hindi na po natin yan marerefund. Salamat!